Nanawagan si dating Bayan Muna Representative Neri Colmenares na magtatag ng isang independent commission na tututok sa investigasyon ng mga isyu ng korupsyon sa mga flood control projects ng pamahalaan. Ayon sa kanya, bagaman karapatan ng mga senador at kongresista ang mag-imbestiga dahil ito ay parte ng plenary investigation ng powers nila, hindi magiging credible sa publiko kung mismong mga opisyal o ahensya ng gobyerno na posibleng sangkot din sa anomalya ang siyang magsasagawa ng investigasyon. Kung kaya't sinabi ni Colmenares na mahigpit na babantayan ng Bayan Muna ang investigasyon at tututukan ng 2026 national budget dahil dito muling papasok ang mga panibagong flood control projects. Naniniwala ang dating kongresista na hindi sapat ang pagtukoy lamang sa anomalya at dapat ay mayroong makulong at mapanagot sa irregularidad sa mga flood control projects. Bukod dito, kailangan ding magkaroon ng maayos na auditing upang makita kung maayos bang naisakatuparan ang mga proyekto at kung tumutugma sa itinakdang panahon at pondo ang implementasyon. Sa huli, iginiit ni Colmenares na ang transparency ang pinakamabisang paraan upang mapigil ang katiwalian.
Para sa akin, siyempre, karapatan ng mga kongresista at mga senador ang mag-imbestiga dahil siyempre, part yan ng plenary investigation powers nila. Pero sa ganang akin, dapat nga magkaroon ng isang independent na body dyan na mag-imbestiga kasi alam mo, mahirap yung ano eh, yung sila-sila mismo nag-iimbestiga sa sarili nila. Kaya senador yan na congressman, ito namang nangyayari na mga pork barrel at iba pang katiwalian sa mga proyekto katulad ng flood control, hindi naman ito sa isang house lang eh.
At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ranzel Duran. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!